Um, nabili ko sa karinderya kasi pag lunch, mag-isa lang akong kumakain. Sa gabi, kami ng waswit ko. Okay? So, ang siste, hindi po ako nagluluto pag lunch kasi aside na mainit, syempre, practical. Oo. Practical tayo guys. Instead na magluluto ako ng ulam ko, eh, ibili ko na lang sa karinderya. Uh, wala pang, ano, hindi pa tayo mapapagastos ng malaki. Kasi sa Ricardo's pa lang, grabe, ang mahal-mahal. So, bumibili lang talaga ako. Ito ay patula. O, yan. Ginisang patula. So, buhos ko na dito. O, di ba? At itong isda, uh, prinitong isda, nabili ko ito ng thirty pesos. O, di ba? Pagkamahal-mahal, dati nabibili lang to noong kapanahunan pa ni Magellan. <laughs> Nabibili to ng ten pesos, hindi. Mga nung una, fifteen pesos nabibili to. Ngayon, ang bili ko ay thirty pesos. Yung gulay, thirty, ano, twenty-five, twenty, oh, twenty pesos yung gulay. Ito, thirty pesos. So, sa ulam pa lang, fifty pesos. O, di ba? So, nakatipid tayo dyan. Paggabi, guys, nagluluto ako ng ulam. May ulam ako sa ref, pero hindi ko gagalawin yun kasi mamaya namin uulamin ng asawa ko sa gabi para hindi na ako magluto. So, nagluluto man ako sa gabi, good for two meals namin yan or minsan umabot ng pang, pang tatlong kain. Oo, ganun ako magluto. Ayokong magluluto ng ganyan, maramihan, kasi dalawa nga lang kami at saka syempre nagtitipid tayo. Kasi meron tayong kolehiyo, kolehiyo, kolehiyala, babae, kolehiyalo, lalaki. <laughs> Iwan, basta meron tayong student sa kolehiyo. Ayan, so kailangan tayo magtipid. So anyways, ayan. So kahit ito yung ulam natin, napaka-healthy po. So bakit ko nga pinivideo? Isang dahilan para ipaalam sa inyo na pwede ho tayong mag Uh, bili ng, kung isa ka lang, pwede ho tayong bumili lang ng ganitong pagkain. Practical na yan. Okay? Pero kung marami kayo, hindi practical ang ganito. Kailangan magluto. Okay? Huwag magtamad-tamad magluto pag madami kayo. Kasi lugi kayo pag ganitong style. Okay lang to sa dalawang tao. Okay? Paggabi nga, minsan, kung wala talagang mabili na maluluto, ang ginagawa ko, nagluluto ko ng, uh, iniinit ko yung sardinas, nilalagyan ng kalamansi. Tapos nagbabati ako ng itlog. O, sa, uh, scrambled egg. Yun, masarap na partner sa sardinas. Minsan naman, yung corned beef, nilalagyan ko ng egg. O, priniprito ko yan. Mm, masarap din yon. Minsan naman, uh, tuyo, dried fish na may kapartner na uh, scrambled egg. Yun ang mga paborito naming ulam ng asawa ko sa tag-gipit. <laughs> Pag nakakaluwag-luwag, nagluluto ako ng nilaga, uh, ayun, ng sinigang. Pero pag alam naman natin yan, real talk yan, pag tayo ay nasa oras ng kagipitan, uh, syempre, kailangan po tayo matutong magtipid.
Wow.
Sa uh, mahal ng mga bilihin ngayon, guys, huwag ho tayong mag-inarte. <laughs> Kumain tayo kung anong nasa harap ng mesa, okay? Kasi lahat ng nasa mesa natin ay blessing po yan. Galing po yan kay sa taas, kay God, okay? So yan, kain na po tayo. Mm. Yung kanin hindi na ako nagluto. Uh, kaning lamig. Hindi ko na siya, oh yan, oh, isang kaldero. Nakagaling yan sa ref. Linalagay ko sa ref kasi wala naman laman ng ref. <laughs> Oo, malamig siya lumabas. So hindi ko na ininit kasi kusa na lang siyang uminit. <laughs> Dahil sa init ng panahon, o, di ba? O, less tayo sa electricity. O, tipid tayo sa kuryente, ganan, at saka sa gas. O, di ba? Ganan. So, yun ang point of view ng aking video. Paano magtipid. Hmm, kain tayo.
Patola is life. Mm. Masarap. Masarap yan sa kanto. Mm-mm. Mm. Tapos, syempre, hindi ako bibili ng kalamansi kasi dolyares ang kalamansi ngayon. So, buti meron akong seasoning dito. Masarap siya sa isda. Mm-mm, yan, no? Mm, sarap. Mm, sausaw dyan. Mm. Mm, sarap ng kain mo dyan. Mm. Mm. Sarap po. Siyempre, meron tayong malamig dito. Kanula. Mm. Iced tea para mabawasan yung init ng ating kagandahan. <laughs> Ang init ng ating katawan. Mm. Sarap. One last thing. Bakit ako nagbibideo habang kumakain? Bakit ako nagbibideo habang ako kumakain? Kasi mag-isa nga lang ako. So, para ma-feel ko may kasama ako habang kumakain. So, parang hindi ako mawawala ng gana. Mm-mm. Ganun yun. Kaya, minsan pag nasasad kayo na kumakain, mag-video kayo para at least feeling nyo kasama niyo yung pamilya niyo kumakain. O, diba? Dahil andyan kayo nanonood eh. Salamat sa panonood. Kain tayo. Mmm, sarap. Mm, sarap. Oh, ang laki. Ang laki. <laughs> Yum. Mm, sarap.
Mmm, sarap. Crunchy. Okay, that's it. Thank you for watching. Bye. Ayos! Pati pa, ibusog ang tummy natin. O, di ba walang hugasan? Isa lang yung hugasan ko, isang kutsara lang. <laughs> Oh. Bye!